Ano nga ina-expect yung gagawin natin doon?
Manyinyix. May love at first sight dito si Ambo.
Ay, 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 ay.
Yung may bata mo ba yung nag-chicks dito?
Ayaw lumapit, ayaw. Finally. Eh, grabe, inuna ka talaga. You will visit later?
Yeah.
There? You will visit Jericho? This is our last night, guys. Saan tayo kakain?
Sa chicks ni Ambo. Ang dami, no?
Ano nga ina-expect yung gagawin natin doon?
Manyinyix.
Oh, magko-Korean ulit tayo.
This is the last time.
Yan, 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 yan. Kaya mo yan, kaya mo yan. Kasi merong may crush kay Ambo dito eh.
Di, yung unang dating namin dito, meron si, meron ano, ang tawag doon?
Tao. Ay, napangiti! Napangiti! Ay, napapalakpak!
Napakaganon pa.
Napapalakpak!
May, la, may love at first sight dito si Ambo.
Ay, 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 ay.
Yung may bata mo ba yung nag-chicks dito? Yeah. Sino, sino? Ayan, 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 tara. Ay ka po, ay po, ay ka po.
Hi!
Hi. Ay ka, ay ka. Ay ka, ay ka. Isa lang. Ay, ay lang.
<laughs> Eh, mukhang maa-only rice na naman tayo nito. Gusto nyo na only rice. Lagi nyo lang tatawagin yun. Naku, bo, patay ka, tinuturo ka bo sa mga ano. Tinuturo ka sa mga...
This is the last time you will see.
Diyan ka, diyan ka.
Hi!
Hi.
<laughs>
Kindatan mo nga. Ayun na. Kindatan. Sino ba dyan, bo? Sino ba dyan?
All of the above.
All of the above, kahit sino daw dyan. Kahit sino daw dyan ba? Guys, kung uh, mga kaotni, kasi meron na love at first sight dito kay Baby Ambo.
Chicken. Chicken. Chicken.
Oh. Ayan sila, ayan, ayan, ayan. Hi! Bo, okay, kahit kaway ka naman. Masyado, masyado, masyado na shy type ni Ambo ba?
Bo, pahawa, pahawayin mo si Ambo.
Grabe talaga yun.
Ano sabi ni Ambo? Ano sabi ni Ambo nung binigyan siya ng ice cream kagabi?
Ayun, kwento mo, boy, kwento.
Agawin, agawin.
Kwento, kwento, kwento. Eh, di ando kami sa baba ng hotel doon. Nag- Nag-e-M L kami. Dumating nun.
Sino dyan? Sino dyan?
Dalawa. Dalawa. No, di ba? Dalawa, dalawa.
Sayang, tulog na ako.
Eh, katabi namin yung binibilan nilang store. Pumasok. Eh, nag-M L kami, M L lang. Paglabas, may dalang ice cream, binigay kay Ambo.
Dalawa ice cream.
Isa lang.
Anong flavor?
Tapos, titikman namin, ayaw kami bigyan.
Anong flavor? Sarap na sarap na doon.
Yun yun. Nililigawan na si Ambo. Grabe si Ambo! Napaka-ano ba eh! Grabe, napaka-po.
Pogi.
Abo.
Ay ka naman.
Ito, ito yung choice lang, oh.
Hi. Yeah.
Ito lang, dalawa.
Ba't kinikilig ako? Nakakanam.
Boy, ka lime tsaka yellow.
Excuse me.
Bok, spoon din, ay fork din, tinidor.
Ayan, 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 ayan.
Yeah, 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 yeah.
Siya lalapit. Ayaw lumapit, ayaw. <laughs> O, dali.
Can I have some lime, please? Lime.
And ice.
Yeah. And ice. Okay, okay, thank you.
Finally. Eh, grabe, inuna ka talaga. Grabe.
Oh,
Ay, pinakamalaki manok mo, gagi. Yung sa'yo. Yung, yung manok mo, ostrich na.
Taktika, ang lupit ng manok mo, boy.
Lime. Yung manok ni Jambi, ang liit. Yung sa'yo, parang isang buong, isang kilo na.
Gagi, malalaki lahat. Ostrich ba yan? Magaling, magaling si Ambo. Magaling, Bo. Apir, apir.
<laughs> Napakalalaki ng chicken.
Apir, apir, apir.
Ang laki ng chicken mo.
Napaka-nice, napaka-nice.
Special.
Iba, iba nagagawa ng pag-ibig.
Ni-request, ni-request. Ayan, ayan.
Ang pag-ibig.
Di siya makalapit eh. Yung show. Sige. Naiya siya. Masyado naman nalungkot. Oh. Parang may maiiwan dito sa Phu Quoc. Layo pa naman sa Maynila ng Phu Quoc.
Bye. This is our last night. This is our last night. We're going to Philippines tomorrow.
Back to Hanoi.
last night, last night.
Last night. Bye.
<laughs> Uy, nasadya.
Bye.
Uh, saan ka bata naman daw?
You will visit later? Yeah. There? You will visit Jericho? Okay. See you around. Bye.
Bye.
Patay ka ngayon diha.
Ay, hindi ka po.
Magbibisit.
Po, patay ka.
Patay ka diha.
Patay ka. Oh, yung tatlo, kasi yung tatlo.
<laughs> Nako. Ah, alam nyo na ah, kung ano gagawin nyo.
Doon sa baba kayo matutulog ah.
Magbibisit, ha?
<laughs> Pwede, pwede,
Di ba kami maglatag dun sa gilid lang?
<laughs> Maganda pala siya.
pwede. Bo, mal malupit ka, bo.
Maganda siya.
Bibisitahin ka daw niya. May dala ice cream yon. May dala ice cream lalagay sa mo.
<laughs>
Ganun kalaki milk tea bibigay sa inyo, no? Kunin mo daw.
Milk tea!
Kunin mo daw, boy. Milk tea na ibibigay sa'yo. Ganun kalaki, boy.
Ayan, laki niyan, hanip na yan.
Paborito ba naman yung Ambo yun?
Grabe, laki niyan, boy. Hindi ko mauubos yan kahit gutom na gutom.
Bundat, bundat na bundat ka sa milk tea na yan.
John B.